Laga.
Guys, good morning. Si Lolo Kidlat
Oh,
mag-harvest ng mangga po. Ayun oh. Ayun oh.
Bang! Ang ilang yan.
<laughs> Hinugi, nagugulat. <laughs> Eh guys, oh, ayan. Yan, ang lupit. Taas-taas. Yan oh. Yan. Yan, ang galing ng panalo nila oh. Okay. Yun. Yun. Oh, lumundag. Yan guys. Nag-harvest po kami ng mangga.
Ping, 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 ping.
Yun. Shout out sa Australia. Paring Rome Grande. Sa Ontario, Canada. Sherwin. Mag-ingat ka palagi dyan.
Pa, may nalaglag na mangga.
Ang mga Biga family. Ah. Ah. Ayun no. No, baka masagasaan no. Yun no, masagasaan yun no. No, yung gitna oh. Yan. Estimate ko mga sampu kasako ito. Pero ano kami dito? Hatian ang labanan kami. Hatian. Shout out sa mga Ondon sa Binalbagan o sa Negros Occidental na. O Binalbagan, Kagamayan. Ah. At saka sa Rabiay Magalona. Mga Ondon dyan, napakadami nyo. Biga. Shout out sa inyo lahat. Ito guys, oh. Eh, ang taas-taas sa... Oh, ngayon, kung... Ayan. Ngayon, sa bundok, meron pa akong mangga doon at santol. Sino? No? Gusto mo sa bundok, sama ka sa akin. Mag-tricycle tayo. May tricycle ako, ibaba ko. Ang dami kong bangkok doon. Nakaralaglag lang, harvestin nyo. Oh, sayang eh, di ba no? Doon ang mangga ko doon, iba. Kalabaw, hindi yung piko. Uy, dito tamaan ka ng mangga dyan. Tamaan ka ng mangga. <laughs> Ayun guys, oh. <laughs> Panalo nila, oh. Tuwalya. <laughs> Ang galing, oh. Uh! Oh, laglag! Ayun.
Oh, wait lang, wait lang.
Wait muna! <laughs> Wait muna, dali. Yan, oh, yun. Yan guys. <laughs> Ang galing nila, oh.
May mangga pa nalaglag.
Oh. Ang panalo nila.
Sabihin mo, may nalaglag.
<laughs> Sabihin mo, sabihin mo, hello, Kaloy. <laughs> Okay guys, ten four.